Guys, sino yung mga puno? Oh, ang ganda ng mga colors. Pwedeng gawin siyang Christmas tree. Ayan, ganda. Ayan guys, nung unang punta ko dito sa Korea, ayan, wala pa tong mga building na yan. So ngayon, sobrang dami na, 'di ba? Ayan oh. Ang ganda na. Puro mga apartment yan siya, guys. Hi! Ayun, kasama ko, oh. <laughs> Punta tayo dito ngayon sa Daiso. May bibilin lang kami. Pasok tayo. Wow! Ang ganda ng mga pang-Christmas, oh. Oh, ang ganda! Wow! Sarap mamili. So cute naman ito. Merry Christmas!
자동차.
<laughs> Pati yung car, oh.
응.
Ang cute! Oh, apa.
어?
Look at this.
응.
<laughs> Peppa Pig. Dito sa Daiso, marami ka talaga mabibili, oh. Ayan. Mura lang dito, mura. Ayan, bumili kami ng, magtatanim kami ng tomato doon sa bahay. Asan na yung seed? Ayan, may buto din kaming binili. Ito yung lagayan niya. May lupa na din siya, guys. Ayan, oh. Kung gusto natin bumili, ayan, may mga ano na siya. Ayan, sunflower, cucumber. Sabi ko sa asawa ko, pag umuwi kami ng Pinas, bibili kami ng ganyan para itanim namin doon. Sana makauwi. Sana naman yung asawa ko. Ay. Ayan, magbabayad na tayo, guys.
일로, 일로, 이쪽으로.
Ay, bumili tayo ng hot pack. Ayan. Kasi malamig na, kailangan na natin ng pampainit sa ating kamay. Tayo sa?
응.
Ayan, labas muna tayo. Papunta pa kami ng Hanaro Mart. Yun, doon lang din, malapit lang din dito. Nandito na tayo sa Hanaro Mart.
이거
Ayan, pasok tayo.
이거
Medyo malaki yung ano dito. Malaki yung aras oh, Hanaro Mart dito kaysa doon malapit sa amin.
이거 할까? 이거.
Ito yung bagong Hanaro Mart. Wow, fresh.
그래? 저기도 토마토 있나?
토마토도 있어?
어.
우리 집에 있어.
아, 있어?
어.
1+1?
Mga ano guys, oh. Mga kakanin. Mga snacks. Masakit ah. Kimchi. Yan, iba't ibang klaseng kimchi. Ayan, bili tayo ng kalguksu.
근데, 어.
이거? 하나만 괜찮아. You try. We will try first, 하나.
아니야.
이거?
어. 뭐, 칩이야.
Mas mura to kaysa. 이란이 이거 샀잖아.
아, 그거였나?
이게 조금 salty.
알았어, 이걸로 하자.
Ayan, bili tayo ng walnuts, guys.
어?
Grabe, oh, ang laki ng octopus, oh. Octopus is that mayo?
응.
Steam na siya. Already steam. Ang mahal. Ibili ko. Ano ito yung baby girl ko? Mango pudding. Ayan guys, yung mga sashimi oh. <gasps> Wow! Sarap. Pero hindi ako nakain yan.
여기
Ayan oh. Wow. Mahal guys, oh, ayan oh. Sa $25 na siya. Ayan lang. Tayo ng fresh milk ng aking mga babies. Kailan expire? December 1. So, ayan. Pwede siya. Choco milk. Pili daw tayo nito. Tatlong, ano, tatlong pack. Hana, dol. Pang dinner namin yan mamaya. Orange. Sarap ng mga drinks, oh. Ayan, mga frozen nila, dumplings. Mga panchan nila, guys, oh. Ayan, oh. Mga appetizer. May kantin-kantin sila, oh. Sarap.
예, 골라야 돼요?
<laughs> Ah, kain muna tayo.
치킨 여기 있어요.
Kain muna tayo hanggat nasa school pa yung mga bulinggits. Tteokbokki! Pauwi na tayo.
빅보이라 비카. 어?
Wala namang tao.
응.
Ayan, ang ganda na ng mga puno, oh. Yan, oh. Maglalagasan na yan mga first week of December. Kakalbo na naman yan siya kasi winter na. Ayan ay guys yung nabili namin kanina sa Daiso. Ay, magtatanim si ate ng kamatis. Ayan yung lupa, kasama na yan siya kanina. Chunchun eh? Oh, chusim, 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 chusim. Ang ganda ng lupa niya, oh. Tataba yung ano natin dyan, kamatis. Ayan, ini-sprayan ni ate ng tubig. Oh. Ito na yung buto, anak ko. How many? 1, 2, 3, 4, 5. Apat na buto siya. Ara? Igo, ara? Aras, oh. Alam niya daw paano magtanim ng kamatis. Takachi? Ayan, takpan na natin siya, guys.
엄마 봐봐.
Ah? <laughs> Ano yan? <laughs> Gumagawa si ate ng ano, steam egg.
내가 만든 거 맛있겠다.
Ha?
내가 만든 거
Ayan daw yung ano niya, dinner niya. Ayaw niya kumain ng karneng baboy na binili namin kanina. Ayaw niya. Uy, very big man yan ah.
아니 뭐야 왜?
Spoon niya, Ji. Ayan, sprayan na ulit natin, guys. Hindi ko alam kung ilang days yan siya bago tumubo.